Andito po tayo ngayon po mga followers sa pinapagawang bahay po para sa pamilya po ni Ami. Eh pinatigil po natin ngayon kasi malakas po ang ulan, may bagyo, kaya wala po ngayon trabaho. Nanay, good morning. Tatay,
Ayos naman.
asan si Ami? Nagtigil muna po tayo sa pagpapagawa ng inyong bahay. Malakas po ang ulan. Ano? Pag maganda na po yung panahon, ituloy natin. Parito po kayo nanay, tatay. May sasabihin po ako sa inyong mahalaga. Kamusta na po kayo?
Okay lang po.
Pinatigil po muna natin yung pagpapagawa ng inyong bahay kasi meron pong bagyo, malakas po ang ulan, di rin po makapagtrabaho. Ito po sana ay mabilis na matapos, kaya lamang po pabalik-balik po yung ulan. Kaya hindi po makapagtuloy-tuloy tayo ng pagpapatrabaho. Eh kaya po ako napunta po dito kasi gusto ko rin po itong makita, itong pinapagawa nating bahay para sa inyo. At meron po akong sasabihin po sa inyo. Ikaw tatay, kamusta na?
Ayos naman.
Natulong ka ba dito?
Oo naman, ako natulong.
Natulong ka?
Oo, para ay, sa abot ng kakayanan gumagawa ko.
Kaya nyo ba? Kaya? Napakabuti ng Panginoon, nanay, tatay, ami sa inyo. Kasi tuloy-tuloy yung pagpapadala ng tulong sa inyo para makalikom tayo ng karagdagang pondo para matapos po itong inyong bahay. Nung mga nakaraan, may mga nagpadala. Isa po dun sa mga nagpapadala, si Ma'am Dems. Naalala niyo po ba?
Oo,
Una po siya, nagpadala po siya ng ten thousand, sumunod eighteen thousand. Ngayon po tatay, nagpadala ulit po siya ng eleven thousand sa inyo. Pa- karagdagan pagpapagawa ng inyo pong bahay, eleven thousand yan Ate Ami. Kasi tinatapos po natin ito para kayo'y makalipat na, para kayo may sariling bahay na, para hindi na kayo mahirapan. Bukod po dyan tatay, sa eleven thousand na pinadala, meron pa pong nagpadala po ng five thousand si Ma'am Mape.
Ma'am Maki, maraming salamat sa kanya.
Oh. Yang eight, yang eleven thousand po tatay, pinadala po yan ni Ma'am Dems. Yang five thousand pinadala po ni Ma'am Mape Sandoval. Naunawaan niyo po ba?
Oo, maraming salamat.
Ano pong gusto niyo pong sabihin doon sa dalawang sponsor na nagpaabot po ng uh, financial support?
Maraming salamat po sa nagbigay po nito at sana po pagpalain po kayo ng Panginoon.
Nag-aaral ka ba ng mabuti?
Po.
Masaya ka ba, Ami? Magkakaroon na kayo ng bahay at yung bahay ninyo nakatayo na.
Uy, sayang-saya ko po yan dahil ngayon po matanda na po nanay at tatay ko. Ngayon po kami nagkaroon ng bahay na
Oo nga, mabuti ang Diyos sa inyo pong pamilya. Lagi kong sasabihin sa inyo, habang may buhay, mayroong pag-asa.
Pag-asa.
Kaya mabubuhay po tayo na may pag-asa. Naunawaan niyo po ba, nanay? Ulitin ko, habang nabubuhay, mayroong?
Pag-asa.
Ulitin niyo nga, habang nabubuhay, mayroong?
Pag-asa.
Ay mahina. Habang nabubuhay, mayroong
Pag-asa.
pera o bahay?
Bahay po.
Bahay. <laughs>
Ay mahina. Ah, hindi ko marinig eh. Pera o bahay?
Bahay.
Di bali tatay, ang lahat ng pera na atin pong nalikom, pondo sa pagpapagawa po ng inyong bahay, ito po ay nagkakahalaga lahat ng sixty-five thousand kasama po yan. O, sa inyo na yung pera.
Ay.
Uwi na ako.
<laughs>
Ha? Ay sige, ako na maghawak. Babudgetin natin.